Hello guys, ngayon gagawa tayo ng gulaman. Sabi sa directions, uh, tunawin sa mainit na tubig, tapos lagyan ng malamig na tubig. Ibuhos natin yung mainit na tubig. Tinatansya ko lang yan. Tapos haluin natin mabuti hanggang sa matunaw yung mixture. Tapos ibuhos natin yung malamig na tubig. Tapos haluin lang natin yan. Tapos ilagay natin sa ref. Tapos pag matigas na, hiwa-hiwain lang yan. Yan na oh. Yan na, meron na tayong gulaman. Lagay natin sa baso. Tapos lagyan natin ice crystals. Tagalog yelo. Ginawa pa yun ni Elsa. Dineliver ni Anna from Frozen. Tapos buhusan lang natin ng syrup. Yung may tubig para manamis-namis. Lagyan pa natin ng konting gulaman sa itaas para mukhang masarap. Tikman natin guys. Oh, pumaus pa yan. Isang lagok. Oh, see? Sabi sa iyo eh. Isa pa yan. Oh, ha? Well, uh, lasa siyang Robitussin. Kung may ubo ka, bukas magaling ka na. Pero ito yung malupit dyan, yung susungkitin mo yung yelo, tapos sisip-sipin mo. O, di ba? <laughs>